Te, ginagawa mo dyan?
Eh, in-invite tayo ni Jimboy. Balita ko kapatid, ano daw dun eh.
Eh,
Big time na daw si Jimboy.
inimbite tapos nagtatago ka dyan.
Nahiya kasi ako sa suot ko. Ang dungis-dungis ko kapatid.
Hindi naman. Okay lang.
Nag-chop-chop kasi ako kaninang daliri.
Ah! Oo, ano mas?
Kapatid, puntahan na natin.
Tara, tara, tara.
Nagugutom ako.
Te.
Kapatid, ang gwapo ni Jimboy ngayon.
Oh. Asan?
Ayun no.
Ah.
Kitang-kita ko yung katawan niya. May three layer.
Ano trailer yun?
Ang pogi niya dumidila pa, nakakalebog.
Level.
Hi! Magandang gabi! Grabe, Jimboy, ang pogi mo!
Ayo.
<laughs> Ang pogi!
Ba't ka nandito?
In-invite po kami sa birthday mo, di ba?
Sabi niya, in-invite mo daw siya.
Sa birthday ko?
Oo.
Oo, invited kami sa birthday mo.
Hala, hindi na kita kilala.
Oh.
Ha?
Simula nung sumama ka kay Uncle Toto, ayoko na sa'yo.
Wala, ikaw lang.
Huwag kang lumapit sa akin, nandito mga bodyguard ko.
Nakakatakot yung bodyguard niya, kapatid.
Kailangan dumaan ka muna sa mga bodyguard ko bago ka makadaan sa akin.
Kaya nga eh. Oh, daan daw, daan daw.
Daan daw, daan daw.
One, two, three. Yan.
One.
One, two, three.
Oh, ito na.
Oh, nakadaan na kami.
Nakadaan na kami. Sarap, kapatid, oh.
Ba't di nyo hinarangan?
Sabi kasi dadaan lang. Hindi naman sinabing haharangan.
Bakit mo ako papaharang?
Oo nga.
Iba ka na talaga, Jimboy. Pagkatapos mo makuha yung...
Isa pa nga. Isa pa nga.
Ayoko. Baka may ano. <laughs>
Ba't mo ko tinatawag na Jimboy? Alam mong hindi ko pangalan yan.
Oh.
Jimboy.
Jimboy, Jimboy ka na Jimboy.
Ako to. Si... Si Chico.
Leslie.
Sila sila.
Ano? Ano? <laughs> Aray ko. Ano, Les? Ha? Ba't ayaw mo ipalabas sa social media na Leslie pangalan mo?
Kaya nga.
Hindi.
Ha?
Tanga, Angelica pangalan ko. Anong Leslie, ha?
Ano? Angelica daw? <laughs>
Hindi.
Pinagtitripan mo ako, ha? Gago ka.
Ano ba itong mga bodyguard ko? Walang, walang mga silbi.
Walang reaksyon.
Walang mga silbi yung bodyguard ko.
Bakit mo ako pinapaharangan, ha?
Bakit?
Ang gusto ko lang naman makakain na ito.
Kaya nga, ang bango nito, oh.
Kapatid. Kapatid.
Oh.
Ay lang naman habol natin pagkain, di yung gwapo yun.
Kaya nga.
Les, dun ka na.
Ano ba, Jimboy? <laughs> Ha? Ano doon na ako? In-invite mo nga kami, kakain nga
Kaya nga.
Wala na nga tayo.
kami.
Alam mo, ang sabi pa niya, nandun kami sa gilid. Ang sabi niya, invited daw kami sa birthday mo.
Oh.
Bango mo ah, amoy kepyas ah.
Ayo, ayoko na sa'yo. Doon ka na kay Uncle Toto. Magsama na kayo ng Uncle Toto.
Hala, bakit naman?
Kaya nga.
Ang layo na pinanggalingan namin, tsaka mukhang masarap yan oh. Nagugutom na kami, Jimboy.
Ang ginagawa mo, pumupunta ka lang sa akin kasi may kailangan ka.
Eh, Jimboy, in-invite mo kami.
Hindi kita in-invite. Alam mo, nag- nag-hire pa ako ng dalawang bodyguard para hindi lang kayo makapasok dito sa bahay ko.
Pakain!
Lalo na yung kapatid mo.
Hindi naman kami pumasok sa bahay mo. Nandito tayo sa labas.
Kaya nga eh, pumatok na nga yun, di ba?
Oh, tsaka nasa labas tayo, hindi naman tayo pumasok.
Makikikain lang ang damot mo, ha? Hindi dahil pinagdadamot yung grasya, masama yan.
Oo.
Lagot ka kay Lord.
Ba't di kayo...
Oo. Oo.
Lord,
Ay.
Kapatid, babarilin tayo.
Naku. <laughs> Tapos ka dyan, te.
Jim, Jimboy, di ba napag-uusapan naman natin yun kahit konti?
Sabi ko sa'yo. Kaya nga.
Tsaka masama yan, nakakasakit ka ng kapwa.
Oo.
Alam mo, last na natamaan ko dito, nalinis yung kotse.
Kapatid,
Wala naman kaming kotse, okay lang. <laughs>
tayo lang yung madumi, pero yung wala tayong kotse. Kapatid, ang damot ni Jimboy.
Oh. Ano ba yan, Teles?
Yumaman ka lang, iba ka na ngayon.
Ay! Hmm, naku. Iwas ka dyan. Iwas ka dyan. Baka pumutok.
Ha? Sabihin mo sa akin. Ha? Kayo pa ba ni Uncle Toto?
Wala na kami. Simula ngayon, bukas, meron na ulit.
Ay, ano meron na ulit?
Meron na ulit na ano, bagong opportunity.
Si, sino ba talagang pipiliin mo sa amin dalawa ni Uncle Toto?
Sa ngayon, syempre ikaw.
Ha? Sino sa amin dalawa ni Uncle Toto pipiliin mo?
Syempre sa ngayon, ikaw.
Umalis na kayo dito.
Bakit tayo aalis? Huwag mo paputok yan.
Wag, wag.
Lumabas, lumabas kayo sa subdivision namin.
Baka.
Ha?
Kasi hindi kayo belong dito.
Bakit sa'yo ba itong subdivision?
Oo nga, taga dito din kami.
Ganun ka kayaman? Ha?
Oo nga, taga dito kami.
Yabang mo ah.
No, akala niya wala tayong pambiling ba?
Yabang kapatid, no?
Oh, oh.
Kapatid, teka. Kahit isa lang, aalis na kami.
Di, te. Nakakita mo yun. Meron dun oh, yung may plato. Luto na yun oh. Yun.
Oo nga, no. Alam mo, ano?
Kunin mo, tapos takbo tayo.
Oo.
Nakita mo gaano
Ha?
Sige.
kalakas ang baril ko?
Ha?
Hydroblast. Nabasa mo yan?
Malupit yan, ah.
Hydroblast? Hydroblast?
Yan.
Jimboy!
Tingnan mo. With the matching...
Jimboy!
No, ma- teka,
Ah.
May problema yung kotse, oh.
lagyan ko lang ng... Teka lang, teka lang. Lagyan ko lang ng bala.
<laughs> Oh, talaga, talaga, oh.
High-tech na. Jimboy!
<laughs>
May, may ano, may magazine.
Jimboy!
Oh.
Hoy, makinig ka.
Magasing ka pa.
Bakit ba?
May sira yung sasakyan doon.
Oo nga.